Moi, moi, chip, chip, moi, moi. Time check! It's now twelve fifty-two, eight minutes before one A M. It's time for me to say bye-bye. Mamaya magkakarinigan po tayo araw ng Thursday, nine p m down to one a m dito pa rin sa Tambayan one oh one point nine Sen ka pa. Goodbye na ang nag-iisang Diyos sa balat ng radyo. Ako po si Chacha, ang inyong pambansang chip-chipera na mahilig mang chip-chip. Ah, bye, babe. Sweet dreams. I la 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 love you. Mm.
Let's go. Si Jack Melo. Melo. Tambayan one oh one point nine. San ka pa?
Today I don't feel like doing anything.
Bagay na bagay itong kanta na to sa panahon ngayon.
In my
Sa klima natin ngayon.
Ganda, no? Lazy song. Dahil nakakatamad talaga yon.
Oo. Yung panahon, no?
True.
Ang sarap ng ano, ang lamig ng uh, ng hangin.
doing,
Malamig yung uh, yung panahon.
gonna kick my feet up.
Pero medyo pero, pero medyo malakas ang ulan, tsaka yung hangin.
Hoy, teka. Teka, babe. Kailangan kong batiin to. Dahil sabi, pag binati ko daw, may libre akong reband. Gusto ko yun. <laughs> Yung kaibigan ko man tayo.
Lahat lahat na lang ba kailangang ano, ilibre?
<laughs> Libre? Oo naman, babe. Ang mahal kaya ng reband. Limang libo. Hindi na.
Di ba meron ka pinupuntahan, hindi ka ba nila nire-reband doon?
Meron!
Yung pinapasalamatan mo, hindi ka nila nire-reband?
Ano, hindi sakop yun eh. Kasi nga masyado siyang mahal.
Ay, hindi kasama.
Kasi pag nag, nagsusponsor ka,
Mahal na ang reband ngayon? O baka naman ibang, baka na, uy, anong klaseng reband ito?
walong lib, walong libo sa kanila.
Ito ba yung reband na ibang, kak- kasi dati,
<laughs> Hindi, pero hindi. Joke lang actually. Pero pwede nilang totohanin. Kasi nainggit ako, nakita ko tong friend na to.
akala ko joke lang yung reband, eight thousand. <laughs> Totoo pala talaga yun.
Ang ganda nung ano, nung pagkakareband ng buhok niya.
Oo.
Dati siyang bakla, ngayon babaeng babae na.
Ito na ba yung,
Aldrin Zaide, hello. Kasama niya ang Cut Encarnacion staff. Yung sister niya daw si Eileen and Kuya Ronald, Annalyn, Nikki, and She. Ayun. O, yung libreng reband ko, alam mo na yan, mama, agad-agad.
ito ba yung ano, tinatawag nilang uh, milk reband? Yung parang ganon.
Oo, kasi yung milk rebond, parang, tsaka binubuhay niya yung mga patay na buhok.
Medyo malambot siya sa buhok. Nabubuhay pa ang patay na buhok.
Sabi nila, pero hindi rin ako naniniwala. Kala nila, mapapaniwala nila ako.
<laughs> Oo.
<laughs>
Pero baka naman pinapalambot lang.
Si Ryan of D Z M M, kilala mo si Ryan? Nakikinig siya ngayon.
Aha.
Mga kasamahan niya daw sa work. Si Abby, pati yung mga taga P P I C night shift ng Tongxing, Canlubang, Laguna, bawal daw ang natutulog sa trabaho. Isa Jazz, Sheena, Vi, Via, Via, <laughs> J R J Nathan, at si Abby. Thank you so much.
Maraming maraming salamat. Pa-reband.
Mm, tama.
Mm-mm. Pero hindi na kailangan i-reband yung buhok mo, babe. Ganda na yan eh.
Straight na ba?
Ano pa bang i-straight ang gusto mo dyan?
Nakita mo na yan, hindi pa naka-blower?
Malala.
Nakikita ko yan kapag basa.
Oh.
Diba? Okay lang naman.
Okay lang ba? Nakita mo yung buko sa top, ma, nung pagpunta ko doon?
Oo.
Di ba umaga magkaus...
Mm-mm.
Yun.
Basa nga yung buhok mo.
Ay, ang weird nga. Ayoko nang gano'n.
Ayaw mo nang ganun.
Di ba maganda? Maganda, pangit, di ba?
Hindi ah.
Charotero ka.
Ba't ayaw mo naniniwala?
Kasi ang sarcastic mo.
<laughs> Hindi nga. Sasabihin ko naman, tsaka ako pag nagiging sarcastic ako, tumatawa talaga ako. Hindi naman kita pinagtatawanan ah. Hindi nga totoo.
Ang hirap paniwalaan na pinupuri mo ako.
Eh, paminsan-minsan, alam mo ako pumupuri ako sa taong kapuri-puri talaga.
Hmm, talaga lang, ah.
Oo. Mm-mm. Ah, sige, pupurihin kita ng isang bagay. Ah, ah, na tipong pati ikaw maniniwala.
Oh. Mm.
Ah, pinupuri kita dahil uh, sa lahat ng mga babaeng uh, D Js dito sa Tambayan, ikaw yung uh, may alam sa technical.
Mm. Anong technical?
Technical, yung mga technicalities.
Ah, yaan.
Uh,
Siyempre, yung iba bago pa lang. Ganon din ako katanga dati nung bago pa lang ako.
hindi, iba ayaw lang matuto eh. Makikita mo naman eh.
Ganon?
Oo. Kasi ako, na, na-obserbahan ko sila pagka nagtatrabaho sila eh.
O, si Jack po kasi ang nag-train sa akin before, nung ano, ang dami niyang mga piniprint na kung ano-ano mga pinababasa sa akin.
Oo. Actually, kasi, eto ah, ang pinagkaiba ko kasi ng D J sa announcer sa A M, 'di ba?
Okay, explain mo yan.
Sila, nagsasalita lang sila. Mas mahirap po talaga ang trabaho ng D J kasi kami po ang naglalagay ng uh, commercial, kami ang naglalagay ng mga kanta.
Kami, sa F M, mm, lahat.
Naabutan ba ni Chacha yung salang ng C D? Naabutan mo pa yan, di ba? Yung salang ng C D.
Mm-mm. True.
Hindi pa po computerized. As in, uh, meron, kung meron kang gagawin, kung C C R ka man, kaya mong gawin yon ng isang kanta. Dahil pagkatapos ng isang kanta, kailangan mong pindutin yung play nung susunod na kanta. So, naabutan pa po niya yon.
Tama.
Tinirain ko si Chacha talagang, ako pag nag-train ako, di ba, metikuloso ako talagang lahat, you know.
Nilalagyan niya pa ng mga post-it yan.
Correct. Nilagyan ko pala. <laughs> Sabi nila, ano nangyari dito sa ano sa console? Ba't puro ano, puro ganito? Pero ganun ako talaga ako magturo. Kaso lang, um, naging topic ko nga ka- kahapon yung sino yung favorite teacher mo, di ba?
Tsaka, oh.
At kung bakit, oo.
Ay, talaga? Yon? Mm-mm.
Alam mo, sa isang uh, tao nagtuturo, na-appreciate talaga nila yung kung ano man yung tinuturo nila, natutunan. 'Di ba? Yung tipong hindi binabaliwala. Ako meron na ako iba na train, pero para sa kanila parang bahala na.
Tama.
Tas kung magka-problema, tatawag na lang ako ng ibang tao. Uh,
Ah. Hmm.
so ako pagka merong dito, sa bagay, ganun talaga yung mga D Js, pag tinitingnan nila yung mga trabaho ng ibang tao, gusto nila, syempre kahit hindi mo oras, dapat ayusin mo kasi nasa isang stasyon lang tayo.
Tama.
Diba?
Correct.
Iisang, kumbaga, kanta nga ng Dadon, iisang bangka tayo.
Bakit parang bitter ka?
Ha?
Bitter ka ba?
Hindi, pinupuri nga kita.
Ah, pinupu... Kala ko bitter ka eh.
So, isa yon. Tapos, oh, pupurihin pa kita isa. Pangalawa.
Sige. Mm.
<laughs> Ayaw maniwala.
Hindi, ayan, naniniwala na ako kasi.
<laughs> Naniwala ka na, oh, isa.
Oo.
Oh, sige, isa pa.
Mm.
Pangalawa. Um, You know what hard work means.
Ay, thank you. Ayun, totoo.
Ah.
Totoo ka doon.
Ah, you know what hard work means.
Hindi mo na ako binobola dyan.
Hindi kita binobola.
And I know what hard is.
Oh, yes! <laughs>
<laughs> Hindi lang hard work ang alam ko.
Oo. You know what, uh, you, no, not only that you know what hard is, you can make it hard.
Mm-mm. Yeah.
Oo.
Hindi lang sa Ingles.
And not only hard, but harder.
Alam ko rin ang tigas.
<laughs> Naman.
Mm-mm. Ang tirik.
Ang tirik, tigas, ang tayo, ang uh, limot.
Mm. Ang tayo. Limot?
Oo, na sobrang <laughs> nalimutan.
<laughs> Hindi ko alam yung limot, ah.
<laughs> Hindi na alam yung limot.
Oo, hindi ko na alam yung limot.
Yan yung sinasabi nila pagka sa sobrang sarap, nalilimutan na yung pangalan, yung address, kung saan umuwi.
Nakakalimutan. Nangyari na ba sa'yo yon?
Yung, hindi pa, hindi pa.
Limot? Hindi pa.
Oo.
Gusto mo try niyo ni Jo?
Si, si John na naka, ano na, naka-jeans na.
<laughs> Ay, oo.
Oo. Ano nangyari kahapon, Jo?
Bakit naman?
Bakit?
Sana naman lagi ka nakadress, Jo, dahil bagay na bagay sa'yo.
Oo. Ano nangyari kahapon? Ano meron? May problema ba?
Alam mo, ako, hindi ako...
Pwede naman natin pag-usapan yan, di ba?
Babe, kasi di ba sabi nila, flaunt what you have. Hindi ako madalas makapag-dress uh, dahil ang laki-laki ng legs ko.
Oo.
Si Jo, nag-dress kagabi.
Mhm.
So parang gusto ko na biglang mag-dress dahil kung siya kinaya niya, yung laki ng legs niya, ipakita, kaya ko na rin sigurong ipakita yun sa akin.
Mhm.
Mm-mm.
Ah, uh, hindi naman sa ano, babe, pero <laughs> oo, iba-iba ka eh.
Mas malaki yun sa akin.
<laughs> Oo, hindi naman.
Grabe, pangit talaga, malaki.
Huwag mo naman ikumpara yung sarili mo kay Ate Jo.
Ganun kalaki, oh, di ba?
Oo. Walang kamuang-muang yung kay Ate Jo sa'yo.
Talaga, mas malaki yun sa akin.
<laughs> Ah, oo.
I hate you.
Bakit? Alam mo, babe, buti nga hindi nila pina-adjust yung turnstile, yung dinadaanan natin eh.
After...
<laughs>
Ay, pero alam mo, madalas ako maano doon.
Sumabit? Oo nga eh.
Oo, totoo. Madalas ako sumasabit doon.
Feeling ko nga eh. Kasi minsan pag dumadaan ako, tapos dire-diretso lang ako eh. Tapos sabi ko, paano kaya dumaan dito si Chacha?
Ako, sum- sumasabit talaga ako.
No?
Hi, Jack from Ann Ehe.
Ah, si Ann, yung pumunta rito.
Mm-mm. True.
So, yun nga yung sinasabi ko. Isa pa yun, you know what hard work means. Kasi si Chacha nagtatanong siya sa akin no minsan. Sabi niya sa akin, ah, sabi niya, ba't wala ka? Tapos sabi ko, may ginawa ako. Tapos nagkausap kami tungkol sa talent fee. Tapos tinanong niya sa akin, sabi niya, magkano nakukuha mo? Tapos sinabi ko sa kanya.
Mm-mm.
Tapos sabi niya, uy, bigyan mo naman ako niyan. Sabi ko, darating din sa'yo yan. Sabi ko, ako rin eh. Dati, barya-barya lang ang pinapatos ko.
Tomo.
Tulad mo.
Ngayon,
Diba? In twelve years naman, siguro I earned what they pay me.
yung ganong kalaki.
Oo, experience-wise na yun eh.
Mm-mm. Totoo.
Pero ako, hindi ko rin, ayoko rin kasi dati na yung one time, big time. Yung bayaran ka malaki tapos hindi ka natatawagin ulit. Kasi parang, you're not worth it.
Feeling nila, oh, feeling nila masyado kang mahal.
Oo. Hindi. Yung, kumbaga, kinuha ka nila, binayaran ka na malaki, tapos hindi ka na umulit. Kasi, uh, hindi ka worth it. Parang, yung expectations nila, hindi mo na na-meet.
Hindi mo na-meet. Mm-mm.
So, ganun lang naman yun eh. 'Di ba?
Tama.
So, barya-barya ka lang muna hanggang sa magkaroon ka ng experience, 'di ba? Hanggang sa umabot ka sa puntong, 'di ba yung mga sikat naman ngayon, yung mga big names, hindi naman hindi naman niya sila nagsimula sa ano eh, one time big time eh.
Mas malalaki. Hindi naman.
Lahat sila may mga story sila na naaalala ko dati yung story ni ano eh, no?
Tama.
Ni binibida ni Ted Failon na nagsisimula siya, nandiyan lang siya sa labas ng A B S, hindi pa siya pinapasok, 'di ba?
Ako, alam mo, an- alin yun? Uh, actually, ako, ah, uh, syempre, tayo, tinuturuan din tayo ng mga boss natin pag may racket, o oh, hindi mo alam kung magkano ipapapresyo mo, so sa kanila magtatanong ka.
Tapos hanggang sa na-discover na siya.
Madalas ako ganun eh.
Mm.
Kunwari, kumuha sa akin mag-host, eh, nahihiya ako magsabi kung magkano yung ibibigay.
Correct.
So, nagtatanong ako. Actually, hanggang ngayon, hindi ko pa rin magets yung punto kung bakit uh, kailangan kanilang, before ah, before pala, hindi ko magets yung punto kung bakit kailangan yung iba, kailangan kanilang bayaran ng mas malaki. Kung ba't kanila kailangan bayaran ng mahal?
Mhm.
Kasi pala, ang explanation sa akin, although ngayon naintindihan ko na nga, na parang uh, dinadala mo rin yung pangalan ng stasyon. I mean, pag may kumuha sa'yo, tas ganito yung amount, kuha ka ng kuha, uh, may racket, tapos maliit yung bayad, go ka lang ng go.
Correct. Mhm. Mm.
Parang iisipin nila, ano ba yan? Kahit anong racket, tinatanggap niyan, kahit maliit. Parang gano'n.
Mm.
Pero alam mo sa akin, wala talaga yung pere. Yung sa akin, kaya minsan tanggap talaga ako ng tanggap.
Ako, ako nakaka nakaka-relate ako diyan sa ano, yung ah, wala sa akin ng pera.
Natutuwa talaga ako. Dead ma talaga ako sa binabayad nila.
Meron ako mga hindi, meron ako mga racket or job offers na tinatanggihan kahit malaking bayad.
Friends? Racket? Bakit?
Ah, hindi ko gusto yung ano, yung job description.
Ganon?
Oo, kasi minsan parang ah, you have to ah, place yourself na tipong ganito kang klaseng ano.
Oh, yon.
Ipopwesto mo yung sarili mo para pag kinukuha ka nila, ganun ka.
Oo, hindi,
Yung tipong, ah, wag natin siya kunin sa ganyan, kunin natin siya sa ganito. Yung tipong komportable ka, di ba?
parang hindi, yun nga, yun nga, nagets ko lang.
Oo.
Price tag. It's not about the money, money, money.
Correct. Totoo yan.
<laughs> Taray, we don't need your money.
So, ako, ayan. O yun, napuri na kita na naman.
Ako, purihin kita?
Naniwala ka, ha?
Gusto mo purihin kita? Ano, gusto mo ba?
<laughs> Nababasa mo ba yung pinagtutweet ko kanina? Wala akong magawa sa bahay eh.
Hindi pa eh. Kasi busy ako dito.
Ha? Ah, okay.
Mamaya ka sa akin pag may tinweet kang hindi maganda.
<laughs> Hindi, may inimbento lang akong tweet.
Ano?
Nag-imbento-imbento lang ako. Kasi nabasa ko yung mga tweet ni, ano eh, ni, um, ni Kay, tsaka ni Ice.
Oh. Mm.
Ayun, tipong, ah, ano yan? Ah, hindi ka tunay na chick kung hindi ka ganyan-ganyan.
Ah, alam ko na. Hindi.
Oo. Tap, oo, yun.
Yummy ka kapag nabasa ko yun sa'yo.
Oh, yun yung mga pinag-iimbento ko.
Oo. Correct.
Gusto mo ba yan?
Ano yung nabasa mo ron?
Ganda.
Ganda, no?
Yummy ka kapag,
Tot- uh, totoong yummy ka.
kapag,
Ang picture mo nasa menu, wala sa photo album.
tapos,
Uh, totoong yummy ka kapag palagi kang sinasabihang ang sarap mong kasama, ang sarap mong pakinggan, ang sarap mong kausap.
oo, oo, oo. So, totoong yummy ka.
Uh, <clears throat>
Mm, sabi ko na eh. Sa kanya na nga nauwi. Teka, speaking of, may gusto ako tanong sa'yo bago ako magtanong dyan.
Hindi, hindi. Joke lang. Oh, yan. Sige, purihin mo ako. Purihin mo ako.
Kamusta yung Kapamilya Hottie? May winner na ba?
Wala sa nine. Oh, ngayon.
Oy, ngayon!
Ngayong araw na to.
Yehey! Sana manalo po si ChaMelo. Ipagdasal po natin yan. Nakapost po din. <laughs> Nakapost din yung picture niya sa Starbucks.
Pero ako hindi ako maasa.
Hindi. Sana manalo si Jack Melo.
Hindi ako maasa.
Bakit?
Hindi ko naman sinalihan.
Dapat pag meron ka sinalihang...
Alam mo, tulong lang talaga yun kay ano eh. Yung dating D J natin si Billy.
Hindi, alam mo dapat, pagka meron ka sinalihang contest, dapat, niisip mo, ipanalo mo, hindi yung parang, hindi, hindi naman, okay lang.
Tinulungan ko lang talaga siya noon. Ako hindi ako mahilig sa ganyan eh.
Ay, nako.
Mga ganyan, yung mga Mister Pogi, Bikini, open, mga ganyan.
Bikini Open.
Ikaw sumali ka?
Nung, nung college ako, tsaka nung, hindi, nung high school ako, lagi.
Ang pinakasinalihan ko lang ganyan, naging ano ako, naging escort ako sa Santa Cruzan. Yun lang talaga.
Oh, wala akong hilig naman sa Santa Cruzan.
No, hindi, yun lang yung pinaka ano.
Ako ba sumasali lang ako sa ganyan dahil pinilit ako ng teacher ko.
Anong ginawa mo?
Ah, uh, yung mga ganun, mga muse sa ganito, muse ng section, Miss Lyceum, yan mga, hindi ko maka, hindi.
Ay, naging Miss Lyceum ka?
<laughs> Natalo ako, syempre. Pero okay lang, kahit natalo ako.
Natalo ka.
Experience, napakasaya.
Pero pag inulit nila ngayon yung babe, panalo ka na.
Ay, naku, totoo yan. Alam mo yan.
Oo. Ako naniniwala ako.
So, parang sinasabi mo, ang pangit-pangit ko dati. Uma...
Teka lang, hindi pa ako tapos sinasabi ko. Sasamahan kita dyan. Ako naniniwala ako, ugly duckling ako.
Oo. Ako din.
<laughs> Ay, bigla ka. <laughs> Ay, bigla ka.
Hindi, ako din.
<laughs> Sabi mo, sabi mo ayaw mong pangit ka dati, tapos ngayon makiki-ugly duckling ka.
Totoo. Alam mo, mas pangit ako nung ano, grade school.
Ako naniniwala talaga ako, ugly duckling talaga ako.
Napaka-pangit ko talaga.
Tapos, meron ako yaya.
Oo naman, nakita ko yung...
May kukwento na ako sa'yo.
Nakita ko yung mga pictures mo, babe.
May, may, ay, wala pa. <laughs> Tingnan mo yung picture ko nung grade six. <laughs> May mapakita ako sa'yo picture.
Dali mo, tapos magdadala din ako ng akin.
Hindi, pipicturean ko lang.
Hindi, magpustahan tayo sa tambayan. Magdala ka ng picture mo, magdadala ako ng picture ko na feeling mo, ang pangit-pangit mo. Tapos, ipa-judge natin sa mga tambayers.
Kung sino pinakangit.
Tignan natin. Oo.
Pagka nanalo, Starbucks.
Oh, sige, go.
Ah, sige. Yung uh, pinakapangit, yung pinanakatawa.
Tama.
Diyos ko, siraan ng karir ito. <laughs>
Ayoko ng Starbucks.
Ano?
Dinner sa Grams.
Dinner!
Oo.
Oh, sige, kailan natin gagawin? Mamaya.
Bu- mamaya, magdala ka na ng litrato mo at sisimulan ko na ring maghanap ng picture ko.
Mamaya ang gabi. Ah, sige.
So, correct.
I-scan natin, tapos ipopost natin.
Wala kaming scanner eh.
Ah, sige. Dito meron, dito meron.
<laughs> Majira.
Anong picture ito? Para naman hindi tayo magkalayo, anong picture? Grade six gr- graduation pic.
Um, grade six. Hindi graduation. Graduation pic.
Graduation pic. Kasi black and white yun eh.
Nandun pa ba sa akin?
Maganda yun.
Parang mal- malabong madala ko siya kasi naka-frame siya sa bahay. <laughs> Ano, dalhin ko yun?
<laughs> Ito ba yung, ito ba yung nakalaminate sa kahoy?
Oo, yun na nga.
<laughs> Oo, oh, meron, meron pa palang ganon.
True. Pero mag hindi, basta maghanap ka kahit hindi, basta bagets ka dapat. Grade school or high school.
Ah, sige.
Wag na yung college, masyado na matanda yun. Basta yung feeling mo pangit ka, go.
Ah, uh, oh, sige, grade school, high school lang.
Oo.
Ako lalaban pa ako sa baby pic. Kita ko ng baby ako eh.
Ay, ako din. Super, uber.
Uh, mukha akong babae. <laughs> Oo, lahat na regalo sa akin kulay pink.
Talaga?
Akala nila babae ako.
Oh?
Eh kasi yung mata ko eh, sobrang singkit ako eh.
So, pag singkit, babae?
Hindi, yung itsura ko kasi dahil sa mata ko, nagmukha akong babae nung baby.
Babae.
Sabi nga ng mami ko, alam mo lahat ng mga ninong-ninang mo, regalo nila sa'yo, puro pink.
O, sige. Saka natin...
Kaya ikaw, sinusuotan ka <laughs> namin ng dati ng pink.
O, kasi sayang naman kung di isusuot, di ba? Regalo yun.
Ah, sabi ko, mami, ba't may ganito ako regalo? Sabi niya, eh, kasi akala nila girl ka. Dahil sa itsura.
Mm.
Mm.
So, kinasa na po yan.
Kasi dati, di ba, wala pa yung ano, ano yung tawag na? Ultrasound.
<laughs> Teka, paano?
Oh, so, makikita mo lang yung baby pagka binyaga na.
Alam ko na, wag nating i-post.
Ano?
Yung mga pupunta dito mamaya, sa kanila natin ipa-judge kasi mahirap yun pag ilalike, ibibilangin pa natin yun.
Mabilis lang yun. <laughs> Natakot ako. <laughs> Kasi ikakopy yun, <laughs> i-paste yun, ikakalat sa internet.
Hindi, ayoko. Nakakasira ng career dito lang sa tambayan.
Oh. <laughs> Sabi ko sa'yo eh, makakasira talaga ng career yun.
<laughs> Dito lang. Wag nating scan. Dito lang papakita natin sa mga tambayers na nandito. Tapos sila ang magja-judge.
<laughs> Mukha, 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 nag, mukha nagkaroon ng confidence dun, babe, ah.
Oh, may takot pa rin ako. May kinakabahan pa rin ako kahit papano. Di ba madalas ako magkape?
<laughs> Ako rin eh.
<laughs> Kaya kabado ako. So, ayan na, ganon. Magdala ka ng pictures mo kung sino yung mga live tambayers mamaya.
Ah.
Papa-judge natin sa kanila.
High school.
Um, elementary or grade, uh, elementary or high school?
Elementary.
Dala ka, uh, elementary na lang.
Elementary na lang. Ah, sige, elementary na lang, elementary.
Elementary na lang. Mm-mm. Oh my God!
Grade six. <laughs>
<laughs> Diyos ko!
Ah, dadalhin ko yung ano, yung, alam mo yung sample pagka binibigay sa'yo, pagka may graduation pic ka, dahil bibigyan kang copy, tapos pipiliin mo kung ano yung gusto mo. May naiwan pa sa akin mga ganon eh.
Talaga.
Mm-hmm.
Isa pa yan sa hindi ko kinakaya yung graduation picture ko ng grade school.
Ako rin.
Pakatsaka.
Pero ba? Pero yung mga ganon yung kiss me.
Alam mo yung...
<laughs>
<laughs>
Inuunahan na kita, babe.
Alam mo ba na smile ko doon?
Meron ako, meron akong, ano, meron akong picture. Ang dati nung bata ako, ang hilig ko mag-kiss me.
Ah. Uh,
As in talaga iniikot ka yan dito.
uso ba yun?
Yung kiss me, oo, dati.
Oo. Uso yun.
Mm, nauuso pa yung mga Fido Dido, di ba? <laughs> Kiss me rin.
Ako, grabe, mataba yung cheeks ko.
Dati.
Oo, laki ng mukha ko.
Mm.
Basta maki- makikita niyo po. At ang itim-itim ko, napakaitim ko.
Anong nangyari sa'yo?
Hindi ko alam eh.
<laughs> Pinagtabi ka, ah, pinagtanim ka ba sa bukid?
Hindi kasi, nung bata ako, mahilig ako mag-swimming. As in, lagi kami nagsaswimming, family outing.
Ah. Ako maitim rin naman ako kasi ano eh. Di ba dati nung kabataan natin, wala akong computer, lagi ako nasa labas.
Yon, tsaka hindi, totoo. Yung mga,
Tanghalin tapat, nagbabasketball.
ang mga bata dati, kaya maiitim kasi payatot dahil laging, oo, hindi masyado sakitin kasi mahilig outdoor games, 'di ba?
<laughs> Tsaka payat. Uh, walang sakit. Laging, laging pinapawisan.
Ako lagi ko nilalaro patintero, tsaka Chinese garter, napakagaling ko diyan.
Patintero. Mm.
Oo, yung mga laruan ko noon.
Ako mahilig kami sa ano eh, yung uh, langit lupa.
Ay, oh, mataya-taya.
Oh, kasi mabilis, kasi mabilis ako tumakbo eh.
Yan, yung mga ganyan, totoo.
Oo. Sige, mamaya ha.
Oo, excited na ako para dyan. Excited ako makita kung ano ka dati. <laughs>
<laughs> Anong gusto mo, ha? Tipong uh, may naiiwan pa sa programa mo o yung tipong tapos na talaga?
Um, hindi, yung sa banter natin, doon natin ipapakita.
Doon na lang, oo. Para pagkatapos, labas na lahat, uwian na tayo.
Oo. Yung kung sino lang, yung dalawang tao.
<laughs> Yung titingin.
<laughs> Yung dalawang katao na lang yung natitira.
Ah, uh, di ba, mustoy, dito muna kayo, tingnan niyo.
So, ang suswerte ng mga pupunta mamaya dahil makikita nila ang itsura namin ni ChaMelo dati.
<laughs> Good luck. Ah, so, ay, may camera, pwede natin pakita sa camera.
Oo. Ayan, sa camera, ipakita natin.
Ah, sige, pakita natin sa camera.
Pero mabilisan lang ha, napip- napipicturean din doon. <laughs> Napipicturean doon.
<laughs> Oh, nire-record din yun, nire-record din.
Ay, wag na natin ipakita sa camera.
Ayaw mo?
Yung malayo, pwedeng malayo. Yan, yung ganyan, yung angulo mo.
Alam mo, babe, kung ganyan ka katakot, mas ako, takot talaga ako. <laughs>
<laughs> Isang malaking kahihiyan.
Hindi lang.
Feeling ko matatapos ang career ko pagkatapos nun.
Hindi bong meron akong ano eh, ngayon nag twenty-one thousand na ako sa ano, sa Facebook.
Sa face fan, fan page.
Oo, baka bukas, pagbukas ko, nine na lang.
<laughs> Nabawa, nabawasan pala.
<laughs> Kalahati. Na-dismay ah. Oo.
Tama.
Oh, sige, dinner.
Dinner sa Grams.
Grams. Uh, okay. Kaya ko yan.
Alam mo naman ako, tagutom ako lagi. So, ikasa natin yan.
Mm, oh, sige, gawin natin yan, ha?
Paano, babe?
Oh, sige. Ingat ha, malang.
Galingan mo ang pagpili ng picture.
Wala na akong pipiliin, yun lang naman yun. <laughs> Eh, tsaka ano eh, tsaka ang pustahan naman natin.
Ako. Gusto mo, daling ko pa yung album ko na pinagsama-sama ng nanay ko na kung saan yung mga pangit ako.
Tsaka ang ano, <laughs>
<laughs> Meron akong ganong album.
bakit? Ano naisip na nanay mo?
Hindi kasi tinago ko yung mga litrato na yun. Bala ko itatapon ko. Nakita ng nanay ko, inalbum.
Alam mo, meron akong sasabihin sa ano, meron akong sasabihin, yung mga nanay sa ganyan, galit yan sila. Yung, ako nakita ako ng nanay ko, nagsusunog ako ng picture.
Yun nga.
As in, meron, sabi ba mo sinusunog yan?
Eh, <laughs> eh gustong gusto nila nagtatago ng gano'n.
Picture mo yan! <laughs> Oo.
Eh, gusto ko itapon dahil ang pangit-pangit ko nga. Kinumpile ko lahat ng pictures ko na pangit.
Meron ako isang ginawa sa buhay ko na hindi ko na inulit.
Ano?
Nag-birthday ako, nag-imbita ako ng uh, mga kaklase ko sa bahay. Hindi na naulit yon.
Mm.
Kasi nung pumunta sila ron, nilabas ng nanay ko yung ano, yung photo <laughs> album.
Yun ang first and last?
Oo.
Ako, ako nakikita nila at every time makikita nila, nilalait <laughs> talaga nila ako ng bongga.
Yeah, yeah. Ako, hindi lang ako nilait. Birthday ko pa yun eh. Talagang nilait ako. Sabi ko, pwede ba bukas na lang? <laughs> Pagkatapos ng birthday ko, mga walang hiya.
<laughs>
Hindi man lang ako pinalampas.
Ewan ko sa'yo. Basta, i-ready ko na yung picture ko agad-agad pag uwi ko ng bahay.
Oo. Eto naman, ano eh, pinaka nakakatawa, di ba? Hindi naman pagandahan ito.
Oo naman!
Pinaka nakakatawa, pinakapangit.
Ano lang to, mag, para magbigay kasiyahan sa mga nakikinig.
Uh, pinakapangit, pinaka nakakatawa, yun ang uh, winner. Nako, mukhang uh, mananalo pa rin ako kahit sa ganito <laughs> pustahan.
Pinaka-tsaka.
Ah, ah tingnan natin.
Tignan natin. Kala mo, ha?
Oh, pusta, <laughs> ikasa, ikasa natin yan sa pustahan.
<laughs> Yung ganyan mo?
Wait, nangihingi ba naman si China Heart?
Ay, nako, maluloka ka.
Oo, dahil siya ang head ng ating T T V. Sabi niya, baka may mga bago kayong videos dyan.
Oo. Eto na, abangan nila.
Oo, eto na ang pustahan sa tabay. Anong title nito?
Papangitan sa tambayan. <laughs>
<laughs>
Wala na.
Okay, ka na. Uh, ang ating pustahan sa tambayan ngayon, tao ka ba nung bata ka? <laughs> mm, tao ka ba nung bata ka?
Ayun! Totoo, maganda yon. Tama.
Ayan. Eh, ah, sige, kung gano'n, magdala tayo ng ano, tatlong pick.
Oh, na pinakapangit tayo. Okay, sige.
Ah, eh, di ba, kunyari, oh, tingnan mo, ganyan, para lang tayo nagbab- naglalaro ng baraha, pataasan na yung baraha.
Hindi, parang, hindi, ganito. Oh, correct! Gusto ko yon. Sige, sige.
Ah, sige, sige. Para tayo nagpa...
Tatlong pictures na pinakatsaka, hindi ito lalabas.
Hindi.
Mm-mm. Nas, wag mong nanakawin.
Ah. Eto usapan ha, pagka isa doon sa tatlong picture may nawala, ikukulong ko kayo <laughs> lahat dito.
Eto rin.
Oo.
Pag isa dun sa tatlong pictures ko kumalat sa kung saang social networking site, itigil natin yan.
<laughs> Alay, sila na naman sisisihin mo. Oo.
Magre-resign ako. <laughs> Tandaan nyo yan.
<laughs> Mangingibang bansa ako.
Oo.
<laughs> Hindi na ako kapakita.
Okay? So, tatlo ah.
Tatlo.
Dinner sa Grams ha.
Dinner sa Grams.
Okay, let's do this.
Oo.
Very good.
Pustahan sa tambayan, kinasa na po. Tao ka ba nung bata ka?
Lalaban ako dyan.
<laughs> Bye, babe!
<laughs> Bye, babe!
Ingat-ingat! At syempre pa, kayo po ay nakikinig dito sa Tambayan one oh one point nine. San ka pa? Kasama niyo po Jack Melo all the way till five. Good morning!